Ganito ang mangyayari sa poso na hindi binumba ng binumba nung uh, kagagawa. O, yan nyo, naglock na yung sapitan ng salindro sa ilalim. Ayan. O, pag binumba na, nabubunot na yung didos. Buti na lang linagyan namin ito ng casing na ditres. Yan. Okay na sana to, walang problema. Siyempre, normal lamang po na maglabas ng mga dumi kapag katatapos na ginawa itong poso na to, tulad nito, oh.
Nanang, dati kang mabalin may kardunay.
Ang nangyari po kasi dito nung uh, katatapos namin ginawa ay naglalabas pa lang ng uh, marumi pa lang ang nilalabas na tubig, eh wala na pong nagbumba.
Adaw yan. Nagumuha dagitaan.
Ang nangyari, naglock na. Bale, ang gagawin natin dito, doble trabaho, bubunutin na naman natin itong uh, didos. Okay lang kasi meron namang casing na ditres. Ito ang kagandahan ng poso na merong casing.
Tres.
Kasi po, kapag walang casing ito, nako, mahirap na. Hindi na to basta-basta mabubunot, ano? Pero kapag rekta po ito na walang casing, naku po, usapang masinsinan po ito sa tubero at saka nagpagawa. Kung ayaw po ng may-ari na magbumba, kami na po ang magbubumba pero dagdag labor lang. Ibang kontrata na kung ganon kasi kapag ang kontrata lang ay palabasin lang ang tubig, bahala na yung may-ari na magpalinaw, ay yun po ay mura lang po ang labor. Pero kapag uh, ang uh, kontrata ay hanggang luminaw, ay yun po ang mas malaki ang labor. Depende lang sa usapan at kontrata. Bali yan, binunot na namin, pinutol-putol namin kasi nga po P V C po ito, hindi tubo. At meron po tayong isang teknik na ituturo sa inyo para po kung sakaling naglock o walang nagbumba sa ginawa ninyong poso ay hindi na kailangang bunutin na ganito.
Ito.
Hindi lang po natin na-apply dito kasi ganito po kasi yung uh, linagay nating uh, cylinder pump, ano, yung ganito po yung uh, rod niya na purong uh, bakal.
Wala.
Wala po yung uh, cylinder pump na yung uh, merong butas yung rod. Hindi gaya nito. Pero okay lang sana ito kung meron lang diretsong nagbubumba hanggang naubos yung buhangin saka tinigil. Kaya itong uh, rod ng uh, linagay nating salindro na to na solid na bakal ay papalitan na lang po natin ito ng uh, tubo na merong butas. Ano? Magremedyo na lang po na, remedyohan na lang po natin. At ito po ang eh, ilalagay natin na i-remedyo natin na pang uh, rod niya muna, ano? Para kung sakaling walang uh, magbubumba ulit at maglalak ay uh, hindi na natin kailangang bunutin. Ito, kinakailangan merong butas. Ayan.
At dito po, diretso po yung rod dito ng cylinder pump.
Para po kung sakaling natapos na po natin ito na nailagay ulit at wala na naman pong uh, magbubumba at kung sakaling maglalak na naman na gaya ng uh, nangyari dito, ay hindi na natin kailangang bunutin pa ito. Dahil kapag napalitan na po natin yung rod ng uh, tubo, itong tinatanggal natin ito na pinaglagyan ng pagbumbahan ng salindro na to, dito po natin uh, lalagyan ng uh, hose na diretso doon sa portable pump na ilalagay natin at bubugan po natin ito ng tubig para po matanggal yung mga buhangin o mga dumi na na-stack doon sa cylinder pump doon sa baba, para po may buga niya at may labas niya dito at para maibumba ulit.
Hose.
Ganun po ang purpose o punto ng mga itinuturo ko na kailangang palitan yung rod na to. Bakit natin itinuturo? Eh, hindi naman natin ginawa. Eh, yun sana ang gagawin natin. Kaya lang nga po, yung mga hardware na pinagbibilhan natin ng materyales kung minsan ay kulang-kulang ang pyesa, nauubos. Nauubusan ng stock. Kaya kung minsan nadodoble trabaho ang uh, mga tubero na gaya ko.
Hindi sa matadarto ba saan nga hanggat mambut tigaro.
Bali, yan na po ang gagawin natin ngayon na pinalitan na po natin yung rod na solid, ano, ginawa natin.